Hello mga idol, nasa taas po tayo ng puno. Yan, at dyan no, harvest na tayo. Second day ng ating harvest sa pipino. Yan. Franz, marami pa Franz.
Marami pa.
Bilis lang no, kapon lang, di ba tayo nag-harvest?
Oo.
May ilang kilo ngayon?
Mga
May one hundred?
ara giduro.
Mga one hundred mga idol oh. Yan yung reject natin. Yan. Kahapon Franz, maliit pa yan, no? Parang battery lang kaliit.
Oo, ngayon malaki na.
Ngayon, malaki na mga idol. Yan, bilis lang. Andun ulit oh. Yan, harvest na tayo. Second harvest na natin. Everyday po ang harvest natin dito sa pipino. At saka yung pwesto natin, no? Nasa taas po tayo ng puno. <laughs> Puno ng langka po to siya mga idol. So ginawa po nila para tambayan. Ayan, at saka dito tayo ngayon. So kapag dito po tayo nakaupo, yan, tanaw po natin lahat ng mga view dito sa ating farm. Ayan. Psst, hey! Psst, alis, alis, alis! Psst, hey! Huwag ka dyan. Yan. So yan, may kambing po dito sa kabila mga idol. Oh. Ano yun? Me! Yan. So ito is kural. Para hindi makapasok yung kambing. Yan, marami-rami rin. Pwede po tayong humiga dito. Ayan. Marami-rami na yung ating harvest, no, na pipino. Pag mag one hundred po yan siya mga idol, eh, eight pesos lang bili sa atin. So eight hundred lang yung kikitain natin dyan. So unlike before na umabot ng forty yung pipino, grabe sobrang swerte talaga yung mga nakaabot or nakaharvest ng ganong presyuhan. So sa atin ngayon, isa sa eight pesos. Yan no. Yan. Nakakatuwa po mga idol na harvest na po tayo. Sobrang dami ng harvest pero nakakalungkot po yung presyo. Please do comment sa mga nakaranas ng ganito. Yun, yung alam mo yung harvest ka na pero pagdating sa presyuhan is mababa, kaya nakakalungkot din minsan. Yan, nakakapanghina po ng buto. <laughs> Ayan. Yan. Shout out pa rin Jomar. Bigat ba, Mar? Sakto lang, punong-puno. Yan. Minute ba, Mar?
Hindi naman.
<laughs> Hindi ba kati, Mar, pag wala kang damit?
Makati oy.
Ayan, pipino, pipino, pipino. For sale, pipino for sale po.
Makati ito pag ano, dumikit ka sa dahon.
<laughs> Ayan, paring Ramil. Ay, grabe, hindi na kasya, Mel. Wow. <laughs> Dito lang ako, Mar. Mababa kasi presyo. Baka tumaas. <laughs> Mar, baka tumaas ang presyo pag dito ako sa taas ng langka.
Ha? Kaya nga.
<laughs> Kailan pa ba maubos yung mga maraming nag-harvest, Mar, no? Para tumaas-taas yung presyo, no?
Baka sunod na linggo.
So, ng linggo, wala na sila.
Wala na sila.
Tayo, wala na rin.
Wala na rin.
<laughs>
Mabilis lang to eh.
Mar, bakit Mar ganun Mar? Pag may harvest tayo, nagmumura Mar.
Uh,
Hindi talaga natin majakpatan Mar, no?
hindi ko lang alam.
Swerte sa may kamatis ngayon Mar.
Oh.
Mataas ang presyo.
one four ang one one six yung ano, yung sa Cagayan nung nakaraang linggo, one seven yung hilaw nila.
Crates.
Ah, one six yung hilaw.
Tapos ang hinog,
Two, uh, two, uh, two thousand mahigit.
two thousand mahigit?
Hmm.
Grabe talaga mga idol. Swertihan talaga kamatis. Talong ngayon Mar, magkano?
Bumalik na daw sa mataas yung presyo.
Di ba nag, nag-abot ng ten pesos ang talong?
twelve.
Ah, twelve?
Hmm.
Class A na yon.
Class A yun. Ngayon tumaas ulit.
Magkano ngayon sa estimate mo?
Nasa twenty-five na ata ulit ngayon.
Ah, akala ko forty ulit. So pipino natin
Nung nakaraan yung kamatis kasi yung disposal nila two thousand two hundred yung hinog.
two thousand two hundred yung hinog talaga, grabe no. So pipino natin ngayon, idol.
Ngayon sa palengke tag one hundred yung kilo. So ibig sabihin, oh,
Ng kamatis? Grabe, bibili na lang ako ng isda mga idol.
ibig sabihin kung one hundred yung kilo, nasa two two pa rin yung hinog.
<laughs> two thousand two hundred yung hinog kasi one hundred ang kilo.
one hundred yung kilo.
Grabe no. Swertihan talaga no sa kamatis no. Pero yun nga lang kamatis mga idol is mabilis din po siya magbagsak ang presyo.
Oh, matagal tumaas, mabilis bumagsak.
No, matagal tumaas. Pag bumagsak, bulusok na bulusok talaga no.
Kaya mo, oh, mag two years lang di tumaas yung presyo eh. Ngayon lang ulit tumaas kasi wala na eh. Yung mga kasabayan ko dati, tumigil na rin sila kasi wala nang wala nang pang pa ano, pang survive.
Oh. Yan.
Ngayon tumigil na sila, ah, yun na naman.
Tumaas na naman ang presyo.
Tumaas na. Ibig sabihin,
Pero kalabasa matagal nang tumaas Mar, hindi pa nagbaba hanggang ngayon.
magkano lang naman, fifteen pesos.
Hindi, twenty-five do kahapon.
twenty-five doon sa disposal. Pero pag nasa area ka, fifteen pesos lang yan.
fifteen pesos lang ba?
Hmm.
Yan siya mga idol. Oh. Yan yung ating pipino. So mga ilang kilo estimate nating harvest ngayon Mar?
Ito, malapit sa one hundred.
Malapit sa one hundred yan. Kasi everyday po ang harvest ito. So kahapon lang po tayo nag-harvest mga idol sa first harvest natin. So second harvest natin ngayon, nga, tingnan nyo po mga idol. Oh, you know.
Tot mar.
Yan, malaki na agad.
Ito kami.
Pipino pa yan, Franz?
Hmm. Tot tot.
Yan, pipino, pipino, pipino. Yan. Bilis lang po talaga mga idol. So pabilisan po itong pipino.
Ano mo, ito na makasako.
Kasi kung uh, i-harvest natin yan bukas, Mar, malaki na Mar, matanda na.
Okay na to, matanda na.
Yan, kaya pabilisan. Kapag uh, matanda na po mga idol, ah, hindi pa naman yan siya mapait agad. Pero pumapait po kasi habang uh, nagmamature yung bunga.
Sama yung kahapon, no? Lumaki na, oh.
Yan o, kahapon di yan nakuha, Mel.
Oo, kahapon.
Hindi nakita, no?
Oo.
Yan. Kung hindi po tayo nakapag-harvest kahapon mga idol, ganyan na po kalaki yung ating mga bunga ngayon, oh. Yan, oh. Yan. Mga dalawang kilo yan, Mel. Apat na piraso.
Oo.
Lima.
Ah, ito mga isang kilo na, apat.
Dalawang kilo, no?
Sobra na isa.
Sobra?
Sobra na.
Sobra dalawang kilo, mga ganyan. So kung hindi tayo nag-harvest kahapon ng first picking mga idol, ganyan po siya kalaki.
Sa kilo.
Kung hindi po natin harvestin ito ngayon, bukas ganyan na rin po siya kalaki mga idol. Oh. So pag ganyan kalaki, expect, hindi na yan sa bibilhin Mar, di ba?
Hindi na.
Hindi na po yan bibilin sa market mga idol. Yan. So maganda sana kung forty ang kilo, no? Inspired tayo mag-harvest. Yan, sa ngayon yan. Pag mag one hundred yan,
Tsaka marami talagang buyer pupunta dito pag mahal.
maraming buyer ang pupunta dito pag mahal. Saglit lang, bababa ako mga idol. Yan. So dito ako nakapwesto kanina mga idol. Oh. <laughs> Meron palang bubuyog doon. Sana yon? Ayun oh. Bahay pala nila. Muntikan na pala tayo dyan. Yan. So ito yung ating pipino. Harvest na naman ulit tayo. Wow.
Oh, kumain presyo na eh. Kuwaon ba na? Class B.
Class B, kuha pa akong malang presyo.
Hmm, kuha pa na sa contrast ng dati forty, kuha pa na class B twenty.
Saan ang class B natin, Mar?
Hmm.
Ayan.
Yung malalaki.
Ah, pag malalaki, class B na.
Pwede ba niyo?
Yan oh.
Ang lang.
So ito sakto lang. Ito mga idol, kapag hindi ito na na-harvest ngayon, ganyan na siya kalaki bukas. Pahiram na ng isang milya yung hinawakan mo, Mel. Yan, ganyan na siya kalaki oh. Pag ganito, bata pa to. Pero yun nga lang, malaki na. Iisipin po ng mga buyer na matanda na. Tama ba, Mar?
Hmm. Tsaka oversize talaga, walang walang dadam walang dadampot niyan.
Oversize. Ah, oversize. Walang bibili niyan sa palengke pag oversize. No?
Hmm, wala.
Yan, ganda ng mga pipino natin mga idol. Oh. Yan.
Duha ka sako.
Dalawang sako sa mga one hundred kilos. Tama ba, Mar? one hundred kilos?
one hundred kilos to.
Yan. Hugasan pa to, Mar?
Hindi na eh.
Hindi na. Malinis naman, no? Unlike kahapon na umulan kasi, no? So ngayon po mga idol ay pang isang linggo niya na pong walang init. Yan. Okay naman yung pakwan natin, Mel. Walang init, Mel.
Okay lang naman.
Okay naman. Walang init po mga idol pang isang linggo na.
Oh, sa palengke.
Yan.
Ah.
Palengke. Wala kayo nadalang kiluhan, no?
Yan.
Ano to?
Kwato?
Quatro, yun.
Kwato siyan. Kiluhan ta. Para balanta.
Mama, magkano to?
Magkano to? Yan. Kiluhan pang palengke. Kahapon lang tayo nakahatag sa palengke, Mar, no?
Na, subong.
Buong pa lang.
Yan. Sa palengke, Mar, at least mahal-mahal konti, no?
Jess dito ko na karon.
ten pesos.
Hmm.
At okay na yun. two pesos ang diferensya. Kasi kahapon ang bili sa atin is eight pesos lang yung kilo. Yan.
Yan, eight pa naman yun.
eight pesos. Yan. Maganda sa pakiramdam. Harvest tayo. Malungkot sa buto. Mura. Franz? <laughs> Hindi, ganyan naman talaga eh pag gulay, di ba, Mel?
Nakatamad ka.
Kahit anong gulay, di ba lahat ng gulay swerte-swerte sa presyohan, no?
Nakatamad ka.
Kaya dapat eh, expect ka lang minsan na ganun talaga, no?
Pag mura, Nakakatamad mag-harvest.
Pag mura, nakakatamad talaga mag-harvest.
Pag mahal, para kang ano, para kang may bulak.
Excited.
Excited na excited ka.
Oo.
Kahit yung hindi pa pwede harvestin, harvestin mo na eh.
Pag mahal.
Hmm.
Yan oh. Pero pag mahal naman kasi Mar, pangit ang harvest, di ba? Kasi ano ba, pangit ang panahon.
Oh, pangit talaga. Kaya wala wala walang walang supply eh.
Walang supply, pangit ang panahon like sa kamatis, walang maraming nagtan nagtanim.
Yung ganun oh, yung class B na yun, kunin pa yung twenty pesos ba nakaraan.
Oh, ganyan.
Hmm.
Grabe no. Pero sa ngayon ayaw na no.
Ayaw na, ibigay mo na lang yan.
Yan, kainin na lang natin yan. Healthy pa yan.
Yung problema kay para hindi na kaka- makakain.
<laughs> Araw-araw na.
<laughs>
Kasawa.
Ah, kasawa na rin mga idol, araw-araw na eh.
Kung wala pa harvest, excited mag magguwa.
Yan.
But, mm. kung wala pang harvest, excited.
Wala pang harvest, excited kakain, pero ngayon wala.
Ngayon ayaw na.
Comment down below mga idol magkano yung presyo ng pipino. Class A po, yung na-feature po namin sa Luzon, I think magwa one week na ngayon, grabe. one hundred pesos yung kilo ng pipino doon, yung Tam Sweet. So, grabe no. Kapag ganito lang yung supply natin, so, sobrang swerte.
Ay, sarga na Ay, pabutan na guro.
Pag maka isang tonelada tayo, one hundred k na agad ba?
Kay kuman lang itong gidala kong ligad mo, trece na to mo.
Pero sige lang, eh, iba, ibang variety, iba ang market. Sa atin ang market natin is local. Siguro yung mga market nila yun is uh, mga high class. Yan, dito tayo. Yan, pang second harvest namin mga, mga idol. At saka bukas harvest ulit tayo bukas, Mar.
Sabi tayo ulit bukas.
Everyday po tayo mag-harvest mga idol dahil uh, lumalaki po yung ating pipino, tumatanda. Medyo kapag uh, nag-oversize, uh, jumbo na siya, ano na siya, reject na, hindi na tatanggapin ng buyer, no?
Ah, pag umulan, mabilis kasi. Mabilis kasi tumubo pag may ulan.
Mabilis din lumaki pag naulanan mga idol. So dapat uh, everyday haharvestin na po siya para hindi po siya ma-reject. Kasi pag mag-skip po tayo ng isang araw, lalaki na po siya, hindi na po siya tatanggapin ng buyer. Lalo na ngayon na medyo mura ang presyo, so medyo mapili ang buyer kasi sa market marami pong kompetensya na nagbibenta ng mga magaganda. So dapat everyday po nating i-harvest ito. Yan. So yun lang man po mga idol. Please do comment sa comment section kung magkano yung presyo ng pipino sa inyo. Yan, I think swerte po sa Luzon at saka Visayas, medyo maganda-ganda yung presyohan doon ng pipino. Kaso hindi, hindi po ito siya nakakarating doon. Local market lang. Bye-bye! Shout out friends! <laughs> Ayan. Shout out Kamel! Ayan. <laughs>